Alam nyo ba kung bakit tayo nagpupruning ng mga tanim? Hello mga ka-agri! In this video, ibibigay po namin sa inyo yung 5 dahilan kung bakit ito ginagawa. Coming up! Number 1, pamparami po ng sanga. Mas marami sanga, mas marami po tayong ma-harvest na mga dahon or mga bunga. So tulad po dito sa ipapakita ko sa inyo na mga crops kung ano po yung naidudulot nung pagpaparami natin ng sanga. Tulad po dito sa kamote, pag tinalbusan po natin itong mga kamote, yan, tutubuan po ng panibagong sanga yung mga nodes. Yung nodes yan po yung pinakabalikat kung saan tumutubo din yung tangkay ng mga dahon. So tulad po dito, hinarbisan namin itong kamote. Yan, may tumutubo naman na panibagong sanga. Pati po dito yan sa iba pang mga parte niya sa baba. So mas maraming sanga, dadami na po yung mga talbos na ma-harvest natin dito sa mga kamote. Ganon din po dito sa tanim nating basil. Pag inalis po natin itong pinakatalbos niya, tutubuan din po siya ng maraming sanga. So mangyayari dito sa ating tanim na basil, magiging bushy. So marami pong mga sangang tutubo dyan sa lower part. Kakapal ng kakapal, mas marami tayong ma-harvest na mga dahon. Tulad din po dito sa tanim nating alugbati. So ito, pag inalis natin itong pinakatalbos na to, yan, ito yung pinakadulo ng alugbati natin. Pag inalis natin yan, tutubuan po dito ng mga panibagong sanga. So ito po, may mga tumubo na nga na bagong sanga. Yan. So mas mabilis yung paglaki nitong mga bagong shoots dahil naputol na po yung growth point. Ito kasi yung pinaka-growth point ng ng tanim nating alugbati. So ito po, hahaba siya ng hahaba. Dahil pinutol natin, hahanap siya ngayon ng magiging bagong growth point niya, which is yung mga bagong tubong side shoots. So kakapal po itong mga dahon ng alugbati, mas marami tayong ma-harvest na dahon. Dito naman po sa tanim naming talong, ito tinapings din namin nung maliit pa. Kaya lang po inulan siya ng malakas nung maliit pa itong tanim na to, kaya natumba. Tapos ayan lang po yung tumubo na dalawang main stem niya, dalawang piraso, kaya medyo tagilid po yung pagtubo. Pero itong mga stem na to paakyat na. So yan, dalawa yung kanyang pinaka main. Tapos dito na siya nagpayabong sa taas. So marami po ako na-harvest dito ng mga bunga ng talong. Yan, actually ilang piraso lang po yung talong dito sa aming bakuran. Tatlo, tapos may panibagong bagong talong. Pangalawang dahilan ay yung quality po ng bunga. Kung gusto natin ng malalaki or uniform po yung mga bunga ng mga tanim natin, kailangan magbawas tayo at mag-sacrifice tayo ng ibang bunga or ibang parts ng ating halaman. So tulad po dito, ipapakita ko sa inyo. Ito yung aking cherry tomato. So usually, mga 5 to 6 pieces po bawat Ito, bawat kumpol ng kamatis. Pero dito sa tanim ko, may mga area na konti lang po yung nabuo. Tulad dito, tatlo. So kaya po tatlo yan, tapos maliliit pa yung iba. Kasi po, bago makarating doon sa sanga na yan, ito, may tumubo po na panibagong sanga na meron din pong bunga. So lahat po ng nutrients na nakuha ng tanim na to, ikukonsume muna nitong part na to bago mapunta doon sa bunga. So kaya po nahahati yung nutrients, kaya yung result, ayan o, mas konti at medyo maliliit yung bunga. So kung gusto natin mapalaki sana ito, so before siya mabuo, habang mga bulaklak pa lang, kailangan inalis na po natin itong isa na to. Pero itong cherry tomato ko, hinahayaan ko lang kasi sobrang dami naman ng bunga niya. So tuloy-tuloy naman yung kanyang pagbubulaklak at pagbubunga. Marami naman ako na-harvest kaya hinahayaan ko na. Pero kung ang target natin ay pangbenta, so mas maganda po kung tinitrim natin yung mga tanim natin para uniform din yung mga bunga ng ating mga tanim. Sa pipino, ganun din. So kaya lang wala pa tayong malaking pipino. Bagong tanim lang yung ating pipino. So kung gusto natin ng uniform, kailangan nasa main stem lang din natin patutubuin yung mga bunga. Pangatlong dahilan, yung pag-aalis natin ng mga suckers, mga sirang dahon at mga tuyong sanga. So dito po sa kalamansi natin, papakita ko sa inyo yung mga suckers. Yung suckers po sa kalamansi, usually yan po yung mga irregular shape na katawan ng kalamansi. So tulad po dito, ito. Yan, ito po suckers to eh. Nagbubulaklak naman yung sucker pero ayan, pumalambot at madali siyang mabali. Tapos konti lang din yung kanyang bunga. So, kung mapapansin nyo po, ito may bunga oh. Actually hinog na, maliit lang. Hindi naman lumaki yung bunga kasi nga suckers lang po ito eh. Malakas siyang sumipsip ng nutrients pero konti yung kanyang bunga. Hindi tulad dito sa normal na sanga na malalaki talaga yung mga bunga ng kalamansi. Sa kamatis naman, ito po yung itsura ng suckers. Ayan o. Itong sanga na to. Gugupitin ko lang. Ayan. Ito po pwede natin siya itanim. Itong mga sucker ng kamatis. Pagkagupit, ilubog nyo lang po sa tubig. Then kapag ka na-prepare nyo na yung pagtataniman, pwede nyo pong itanim na diretso or ipaugatin muna natin sa tubig bago natin siya i-transplant. So ito po yung pagko-clone. Ito yung isang technique para maparami natin yung kamatis natin galing po dun sa mga suckers na inaalis natin sa kamatis. So ito suckers din to. Ayan o. Kung gusto natin gumanda itong bunga na to, kailangan alisin natin itong suckers. Yan, bawasan natin siya.
Maliban po sa mga suckers, kailangan din natin alisin yung mga sirang dahon, yung may mga discoloration, yung may mga fungus na dahon para hindi po makahawa dun sa iba pang mga healthy na dahon. Tapos i-dispose natin na maayos, ibaon sa lupa or sunugin. Kahit po yung mga tuyo na nasanga, kailangan natin siyang alisin. Yan, wala na pong silbi ito. Ito tuyong tuyo na. So para malaman nyo na tuyo na yung sanga, bago nyo puputulin, kaskasin nyo muna yung pinakabalat. Yan. Pagka kulay brown, ibig sabihin tuyo na, pwede na natin siyang alisin. Pero kung kulay green, ibig sabihin buhay pa. So wag natin muna putulin. Hanapin nyo yung part na tuyo talaga, doon nyo siya putulin. Pang-apat na dahilan para po ma-improve yung airflow dun sa ating taniman, lalo na po sa mga cucurbits o kahit po dito sa tanim natin kamatis. Kung mapapansin nyo po, itong mga dahon sa lower part, madalas po nagkakaroon ng mga fungus, no? May mga sirain dahon, naninilaw. Kasi pag nagdidilig po tayo, tumatalsik yung lupa, dumidikit doon sa dahon, kaya nagkakaroon po ng mga sakit yung mga dahon. So isang paraan is i-pruning natin yung lower part. Yan, alisin natin para gumanda po yung airflow, mabilis matuyo yung surface at hindi siya pamahayan ng mga fungus. Yan. So ito, alisin ko na lang to. Total, ito lang naman yung sanga. Bawasan na natin. Total, makapal naman yung ating kamatis. Yan. Ito may mga sira na oh. So kailangan po through and through yung hangin para mabilis matuyo yung surface. So ito po ginagawa rin sa mga cucurbits tulad ng pipino, ampalaya, yung pag-aalis natin ng mga dahon sa lower part. Panglimang dahilan para po ma-encourage pa natin yung tanim natin na mag-produce pa ng maraming bulaklak na magiging bunga. Nature po kasi ng mga halaman pagka nasasaktan, akala niya matatapos na yung kanyang buhay, kaya magpuproduce po siya ng mga bulaklak na magiging bunga na pwedeng magpatuloy ng kanyang susunod na generation. Kaya ang nangyayari kapag ka nagpupruning tayo, dumadami ng dumadami yung mga bulaklak. So tulad po dito, sa tanim natin kalamansi, ayun oh, sobrang dami ng bunga kasi nagpruning tayo nakaraan. Ayan, dami mga bulaklak. Yung iba dyan buo na. So yan po yung nangyayari. Kung matatandaan natin yung kinukwento ng mga nakakatanda, kapag ka yung puno daw ayaw bunga. Ang ginagawa, tinataga-taga po nila yung katawan ng puno para magkasugat-sugat, para daw po magkaroon ng bunga. So yan po yung dahilan kung bakit ginagawa ng mga nakakatanda. Sinasaktan nila yung puno para mag-produce siya ng mga bulaklak at bunga na magpapatuloy ng kanyang generation. So sana po nakatulong yung information na to. Sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!